Magandang gabi, mga kawok. Ako si Lan at welcome sa hashtag WokwithLan, yung channel na hindi natatakot magkwento ng totoong nangyayari sa ating bayan. Simpleng kwentuhan lang, pero with a punch ng katotohanan. Tonight, ha, tayo mag-dive sa pinaka-fresh na bombshell sa Philippine politics. <clears throat> Grabe ha, may bago na naman. Ikinagulat ng mga senador. May ganito pala. Habang tayo ay naghihirap sa traffic at inflation, mayroong grupo na nagpa-party sa uh, one hundred, uh, one point two three trillion pesos na dapat para sa flood control. Oo, trillion ha, na parang budget ng isang maliit na bansa pero nawala sa ghost projects at overpriced contracts. At si President Bongbong Marcos, sabi niya, sona niya nung July, ah, expose ko ito, prosecute ko. Pero wait, bakit parang siya mismo may hawak ng remote control ng corruption machine na ito? Mga kababayan, this isn't just another scandal. Ito'y kwento ng betrayal ng mga pinuno na dapat mag-protect sa atin. Pero ha, nagpapasarap sa pera natin. <coughs> Infused with facts ha, from credible sources like The Diplomat at Human Rights Watch. We will break it down from the flood heist na nag-cause ng massive protest sa Manila, no? one hundred thirty thousand people daw, no? Hanggang sa old favorites like Maharlika Fund at yung endless Duterte Marcos family feud. We will laugh kasi bitter laugh lang ang kaya natin. We will analyze as well. Intellectual style, Deo Macalma inspired, at we will empower uh, the youth to fight back, mga kaibigan. Bakit important ito? Kasi sa gitna ng climate crisis, typhoons na parang weekly episode, hindi tayo makakaahon kung ang pera para sa atin ay nasa bulsa ng cronies. So grab your notes, mga kawok, ha? At let's walk this out, mga kaibigan. Ha? Hit that like button if you're ready to expose the lies. Subscribe for more Rotox, ha? At join the membership para sa exclusive Q and A. Tara na! <coughs> Okay ha, simpleng kwento muna. Imaginein mo ha, typhoon season na naman. Umuulan ng baha sa Metro Manila. Nawawala ang mga tahanan at ang, at ang tanong, bakit ganito pa rin? Enter the twenty twenty-five flood control scandal, dubbed as the biggest heist in Philippine history by netizens. From twenty twenty-two hanggang twenty twenty-five, under Marcos Junior's admin, one point two three trillion ang budget for flood projects. Pero according to the Commission on Audit at Budget Watchdogs, ha, up to one hundred eighteen point five billion pesos, around two billion dollars, ha, ay lost sa corruption. Overpriced, ha, dams na hindi nabubuo, contractors na fake, at kickbacks na parang tip sa five-star resto. At eto na ha, yung plot twist na ikinagulat ng mga senador. Noong September twenty twenty-five, during Senate hearings, lumabas na may nepo babies, mga anak at kamag-anak ng high officials na involved sa bidding. Senator Imee Marcos herself was grilled, no? Ate, bakit ganito? Ah, ay, nako, nagprotest na, no? Protest erupted, mga kaibigan, no? one hundred thirty thousand sa Manila alone, chanting Marcos resign at hustisya para sa baha victims. Even Marcos admitted sa interview, ha, justified ang galit nila. Kung hindi daw siya presidente, a-attend din siya. Eh siya ang dahilan. Bakit nga nagrarally ang mga tao? Pero hello, ha, principal accountability mo ito, Mister President. Ikaw ang pumipirma ng budget. Ikaw ang nagpro-propose ng budget sa Kongreso. Ha? Tapos sasabihin mong hindi mo alam, lintek na yan. Ayon sa diplomat, ha, Marcos feigned surprise, pero siya ang nag-approve ng Build Better More, B B M. Di ba trapong-trapo po? Dahil yung kay Presidente Duterte, Build, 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 eh hindi naman konektado sa kanyang pangalan yun o kaya sa kanyang initial, hindi ba? O ngayon, ito, Build Better More, B B M, Bongbong Marcos. Kaya nga po, trapong-trapo. Kaya gamitin natin ang ating mga utak, ha, kung bago tayo magpapaniwala sa ating mga leaders. Okay, talagang nag-trigger dito lahat ng ano eh. Eh, ta, ito pa, yung ekonomiya natin. Bagsak na bagsak na po eh. Yun po ang katotohanan. Eh ako ha, dati po nag-invest ako sa stock market. Mabuti nga, na-withdraw ko na eh. Ay, nako. Kasi alam nyo, bakit? Na ngayon, six thousand na. Ah, six thousand yung ano ng stock market ngayon. O, lost productivity from floods. Dahil nga po, itong mga leader na ito, biruin mo yan, mga lintek na yan, ang gaganda ng mga, mga kotse nila, no? Billions more, no? Para bang ang flood control projects natin ay parang ang weather, predictable na corrupt, no? Pero seryoso, mga kaibigan, this hits us hardest. Kaya na mag-apply ng job sa abroad. Sino magbabayad ng utang natin from this mess, mga kaibigan? Okay. Bakit nangyayari ito? Weak institutions plus political dynasties. Perfect storm for graft. Remember, ha? Pork barrel scandal. Same playbook, upgraded version. Pero may hope, ha? D P W H Secretary Vince Vinson, no? Vince Dizon announced M O As with A M L C para i-recover ang mga pera. Wow, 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 wow. Question is, will it stick or just another P R stunt, mga kaibigan?
Ngayon, ha, let's shift to the soap opera na hindi matapos-tapos, ha, Marcos Duterte rift. Noong twenty twenty-two, sila ay magkaibigan, unity team daw, no? Pero fast forward to twenty twenty-four to twenty twenty-five, parang ex-couple fighting over custody ng power. Vice President Sara Duterte resigned from cabinet noong June twenty twenty-four amid confidential funds controversy. Ha? Tapos twenty twenty-five, Marcos hands over Rodrigo Roa Duterte to I C C for drug war crimes. Boom, no? End of Duterte dynasty. It started with Bagong Pilipinas launch ni Marcos sa January twenty twenty-four. Supposedly anti-corruption campaign. Pero critics says it's rebrand lang ng old cronyism. Rift intensified sa foreign policy, no? Marcos pivots to U S versus China's West Philippine Sea. Habang Duterte's pro-China result, political impasse per democratic erosion project. Ah, parang The Crown pero with more extrajudicial killings at less tea. This isn't just personal, it's institutional crisis, mga kaibigan. Ayan, ha? Yun. Dynasties control seventy percent of Congress per P C I J. Ah, kayo ang future voters. Ah, will this feud lead to lead, uh, real reforms or just more chaos? Okay, ah, fourteen enforced disappearance under Marcos, echoing uh, Duterte's drug war, promises to end it. Liza C F R blog, mga kaibigan. Okay. Classic na, no? Pero evergreen, no? Uh, evergreen Maharlika uh, Investment Fund signed twenty twenty-three under Marcos. Okay, first sovereign wealth fund natin. Sounds good, ha? Right, pero critics call it sovereign scam, no? Budget two hundred billion pesos initial from G S I S, S S S pensions issue, no clear oversight, potential for cronies to dip in. Okay, Marcos ha, pitches it as a game changer for infra. Pero by twenty twenty-five, returns, ha? Alleged insider trading rumors sa board, ha? Compared to Singapore's Temasek. Temasek. Maharlika's like a startup without a business plan. East Asia Forum, no, links it to broader corruption trends. Parang crypto investment, high risk, all rewards sa may hawak ng wallet. Para sa atin, pension funds na dapat para sa retirement, nawawala sa bad bets, mga kaibigan. Okay. Marcos vowed to end Duterte's drug war. No more E J case. Pero twenty twenty-five, no? Talagang sa Okay, sabi ng human rights, no? Talagang may meron pa naman daw po mga disappearances. Total fourteen under his watch. Kwento ng isang ina, lost my son to nanlaban script. Is still happening. Nangyayari pa rin, no? Per Al Jazeera. O, eh, ano sinasabi nilang ganon? Na si Duterte lang, eh, ngayon, nangyayari pa rin pala.
No? No, Duterte rift exposes hypocrisy. This war destroys families, futures. Imagine, instead of bullets, budget for education. No? Hashtag end the drug war now. Okay, mga kawok, ha? After all these scandals, uh, floods, feuds, funds, what now? Uh, vote smart, join protest, amplify voices online like the one hundred thirty thousand streets, youth-led, no? Corruption like, like a bad ex, cut ties, move on. Tara, build bagong Pilipinas for real. Salamat sa panonood, mga kawok, ha? If this fired you up, like, share, at join membership for deep dives. Ah, next episode natin, twenty twenty-eight elections preview. Hashtag laban para sa katotohanan. Stay woke, stay fighting, peace out. Mga kaibigan, mabuhay ang Pilipinas. One dollar.